Talaga yung naisip namin ba?
Sa amin, sa amin, madali lang.
Sa amin,
Surprise yun!
Lang.
Surprise!
Okay. O sino ang hahawak?
Pina-suspension ba yung ano?
Kayo hawak. Kami mag-aabot, di ba? O tayo kanya-kanya.
Kanya-kanya.
O dali. Sino na? Kay Joe.
Ay, thank you.
Ay, sandali, sandali. Picture kayo.
Picture kayo. Picture.
Yan.
Ah, kay Joe.
Baliktad.
Ay, video na to.
Okay lang.
Magbigayan tayo.
Okay, sino pa?
Yan ang diwa ng Pasko.
Ikaw. Ah, next. Kay Jenny.
Ah!
Ah!
Nagkapalit sila.
Cute! Thank you. Salamat.
Next, next.
Next.
Next, next.
Nagkapalit sila, nagkapalit.
Nagkapalit lang kami ni Miss Alma.
Si Ate Alma at saka
Video lang ako.
Wala man yung ngalan lang.
Walang picture.
Muyo-muyo na eh.
Okay lang, okay lang.
Okay lang.
Hoyo yan, hoyo.
Puyo. <laughs>
Wow, thank you.
Hoyo, ah, nagkapalit sila.
Hindi kami dalawa.
Exchange din sila. Okay, next.
Thank you.
Kay Marvel. Ah, silang hindi nagkapalit.
Akong miga, oh.
Miga John, siya lang.
Miga na na.
Ay,
Isa rin ah.
Kaya kay ang smile ko, oh.
Wala di ko kabri.
Nangalay na. Ayan na, ayan na.
Okay. And then, one, two, ready, go!
Ikaw, game na.
Te, video mo, te, ha, te.
Dahan-dahan lang, dahan-dahan.
Dahan lang kay kasi <laughs> madali na yung...
Oh my God!
Andahan.
Thank you, ah. Merry Christmas.
Thank you, Ate.
Merry Christmas.
Salamat sa lahat.
Thank you, Wing.
Okay.
Wow, Panasonic, oh!
Isha ra amo. Planta.
Wow!
Kunyari, hindi ko mabuksan, Han.
Thank you!
Hindi ba buksan?
Wow, Gucci!
Oh, sis! Thank you!
Wow!
Louis Vuitton!
Wow, ah, thank you.
Thank you very much. Ang dami.
Salamat talaga, thank you. Thank you, Jen.
Alam mo talaga, alam mo talaga.
Jen, thank you, thank you.
Gusto mo yan?
Yes.
Yeah.
Wow! Thank you, Will.
Para kay
Ano yan, ha?
Will, thank you.
Ang laki yata sa'yo.
kay Ate Wing.
Tama lang. Wow, may panggamot na ako.
Thank you.
Wow!
Ganda, ganda.
Salamat, salamat, salamat. Pero thank you talaga sa pagbisita niyo sa amin.
Jen, thank you talaga, Jen.
Grabe.
Wala, wala.
You touch our heart, guys.
Okay, okay.
Salamat! Salamat! Nakakaiyak!
Wala.
Thank you.
Kulang pa sa alak yan,
Thank you, thank you, thank you.
Ah, wow, ang dami naman nito.
Okay. Lima yan, lima.
Wow.
Ah,
Okay na, hindi ko alam kung ano size to eh.
Sige, okay lang.
kami hindi na suspense kasi talagang tinawagan.
Ah.
Kaya ganun yung ginawa.
Kaya, kaya ganun yung ginawa namin.
An, picture tayong dalawa, Ann, sa ano natin, gift.
Malaki yung karton. Okay.
Ha?
Picture din kami ni, ano, ni Wing.
Kami din ni Christmas tree.
Sandali.
Sige niya, magdala pa ko sa sawa ka na din unahin mo
Oh, dali, Jane.
Magsawa.
suotin.
Oh, hindi ko alam kung saan unahin ko.
<laughs> Lima.
Ang dami. Oh.
Mashallah. Mashallah.
Maarbor, maarbor pala yung mga dalaga ko.
Alam niyo, swerte daw. Pag, pag nakatanggap ka daw ng wallet, either Christmas or New Year, swiswertihin ka, pupuno to ng grasya.
Napakaswerte.
Dapat, dapat may nakalagay.
Amen! Amen!
May nakalagay siya na ano.
Oh, praise the Lord.
Dai, kami ni Ann.
Um,
Kitamting mo ko.
ah, okay lang.
Asan yung regalo mo?
Tapos,
Wing, yung regalo mo!
sabi ko regalo!
Picturean mo kami ni Ate. Miss Alma, Lika.
Ay. Ay!
Diyan sa may... Madilim! Madilim!
Okay lang, te.
Madaling babes.
Video to, video, video.
Ah, video?
Asan na yung iPhone eight ko?
Asan na yung
Hmm.
Nawawala na yung
picture?
Sandali, ano ko.
iPhone eight ko. Sure. iPhone eight.
Day, day, day.
Thank you.
Picture mo kami ni Wing, day.
Bel, Bel.
Ay, na ano Bahala ha, para
Two, three.
Bel.
ano lang yun, pero
Pag i-touch ko ba tong camera, automatic to siya mag, mag ano, picture?
Yes, thank you.
Picture mo na din i-ano. Ah, ganon, ganon.
Oh, sige, share, share na lang ng mga page.
Thank you din!
Jin. Thank you.
Sali yung
Wow.